Naluto ko habang nag-uusap tayo, habang nagluluto ako.
Dapat pala sabihin ko, ay, ang sipag naman ni Sir Jose.
Oo. Ayun, wala eh. Wala talaga.
<laughs> Nabasa mo talaga yung comment ko sa post ni Nerdito, ha?
Aba, nakikita ko talaga yun. Nakikita ko talaga yun.
Sa susunod, magko-comment ako.
Siyempre,
Mag-post.
papasok dito yun eh, sa aking profile. Tapos, ang comment mo, comment ni Nay, comment ni mo, oh. Kasi, friend kami. Friend kami tayo.
Ah.
Oo, sana kung joke friend. Eh, friend na ka eh.
Wala namang problema, hindi ko naman tinatago yung comment ko, ah.
Kailan yun?
Eh, nagtatrabaho, di masipag.
Tama naman.
Alangan naman yung pamamasyal, di ba? Mga post mo, puro pasyal. Asa mall. Alangan, comment ako, sipag naman. Ano yun? Sipag na mamasyal? Siyempre, ay ko comment na nice.
Oo, meron, meron.
Ang ganda naman dyan. Ka-nice naman.
Meron kaya? Meron ako nagsabi ng ganun. Kasi pag taga-picture ko ah. Nabasa ba yan? Oo.
<laughs> Ay, hindi nga siya related sa ano.
Oo.
Kailangan nga related. Yan ang gusto ni Bossing Meta.
Joke lang yun, joke lang yun. Inano ko lang kita.
Okay lang.
Inano ka naman ikaw. Ay, inano ko lang.
Ay, pahingi daw ko ng ano.
Ay, inano ko lang.
Kutsara. Kain tayo.
Papansin talaga. O, sige.
Meron ditong pansit.
Oh, ano pansit?
Hindi ko alam to kung anong pansit to. Baka bigay ng kapitbahay. Baka may birthday.
Wow, ano?
Bigay ng kapitbahay siguro to. Tama.
Pinadala ka, o di ka pumunta. Dahil pumunta ka na lang.
Paano pupunta? Hindi man inimbita. Nagbigay lang.
Kahit na.
Huh?
Ah, pansit na maliliit. Bihon. Bihon ba yan?
Paborito ko to.
Lawag na sabihin, lahat ng mga paborito malalaki. Okay.
Kain.
Baka mamaya paborito mo si Boss Bawang.
Ah, kinakain ko talaga minsan.
Kaya nga. Oo.
Antay ano yon? Cancerous. Cancer.
Ah.
Kain tayo.
No, sige, sige, salamat. Mamaya ako kakain pag umuwi, pag alis na ako.
Ay, jowa mo?
Niligawan pa lang.
Ha? Kala ko jowa mo natin.
Niligawan pa lang. Ha?
Hello po. Kain po tayo.
Jowain mo natin.
<laughs> Darating yon sa tamang panahon.
No?
Habang panahon daw.
Nakita ko, no?
Ito yung ko. Tatanggalin ko.
Huwag na, huwag na.
Bakit?
Huwag na. Bibili. Iwain mo na. Ako maaga. Sagutin mo na daw.
Ah, narinig mo? Narinig mo sinasabi niya?
Narinig ko.
Ah.
Nasaan na yun? Yan? Pampanga. Na? Nasa Pampanga?
Hindi, sa Antipolo.
Antipolo. Sabagay, wala namang malayo. Kung ano.
Kahit malayo, kahit malapit, ay iba ang pipiliin.
Ikaw yung bibili. Ikaw nga yung bibili niya eh.
Ha?
Ikaw na daw bibili niya.
Ay, wala na akong magagawa din eh, kasi anim na nililigaw sa kanya. Mahirap mamili.
Anim.
Anim na lang nanliligaw sa kanya. Mamimili. Bahala siya mamili.
Ikaw nga yung pipiliin niya.
Ah, di na. Aba, maganda ako pipiliin. Kung hindi, wala akong magagawa kung hindi.
Ang niloloko kita.
Wala na akong magagawa din eh kung gusto niya.
Ikaw nga yung gusto niya.
Ah,
Oo. Tatawa siya, oh.
hindi natin masasabi. Hindi natin masasabi.
Tatawa siya, oh.
<laughs> Talaga si Kuya Janjan. Narinig mo sinasabi niya?
Oo.
Ano sinasabi niya?
Narinig ko.
Kita naman pinsan ko. Tinatanong, may asawa na ako, may jowa na ako, may girlfriend. O, sabi ko, may wala pa. Diyan na talaga mga pinsan ko din eh. Nagagawa ko ka sa akin ah.
Ha?
Oh, kumusta naman yung araw mo? Yung ilang araw?
Ah, super busy.
Hindi ka nag-i-enjoy?
Super busy ako, magwa 1 week.
One week.
Walang ano, free data lang.
Ganun talaga. Ganun talaga.
Kaya
Kaya dyan ka eh. Kaya dyan. Kaya sumunod ka. Ang utos ng utos ni Maita. Patay tayo na rin. Kaya bawi ka na lang, bawi.
<laughs> Bawi na lang. Nag-post-post na ako, nag-engage-engage na din ako.